Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga kwento, mga karanasan, at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral.
Topic naman.
Ya, magkano yung sahod mo ya?
Wala pang sahod eh.
Hindi.
Usapang sahod.
Hindi, eh, sabi mo two hundred. Magkano yung
two hundred eleven
Bay, patingin.
tapos nakaltasan ng so ang ano mo ngayon is
ng twenty-five, one hundred eighty-six
eighty-six.
one eighty-six.
sixty.
Ang laki ano?
Kasi mula, mula naman May, June, July, August, September, October, November, December, January.
Ito kay Gracia.
Yung tagal-tagal na yon.
Pero hindi mo kinuha.
Hindi ko kinuha.
Nandyan lang yan sa A T M mo ba?
Hmm. Oo, oh, naandyan pa.
Nahulog na.
Wala pa.
Akin ya, ito, katas ng YouTube.
Oo.
Dalawang cellphone, isang tablet.
Talaga. Ang inaantay ko talaga yung ngayon kasi pang ano ko yan, pang laboratory.
Kaya wag ka nga tamarin mag-upload ya. Kaya upload ka na upload.
Kaya ang hirap din pag kulang sa pinansyal.
Oo, tama yan.
Kaya ito, nag, uh, yung nagtsatsaga kung nagmamahal sa YouTube.
Ito lang gamit ko sa ano dati, pagbablog.
Yung katas na ito, ang dami.
Grabe si Dabs.
Pero dala ko tatlo.
Katas, katas ng YouTube niya daw.
Daming alaga.
Ang dami oh. Kaya ano talaga, nakaka, nakakatulong talaga yung
Matagal ka na, Dabs.
Ah, three years.
YouTube.
Ah, three years ako. Ano pa lang.
Ako tatlo lang, iniwan ko. Isa lang, hindi makasya dito sa bag.
Akin dalawa, pito to. Ang dala ko tatlo.
Hmm.
Kaya pala ang bilis mo maglaro.
Sabi ko, <laughs> ay, yeah, turuan pa pala kita paano mag-play.
Oh.
Ganyan ang yan niya.
Oo, diba?
Pitik-pitik ba? <laughs>
Turuan kita paano mag-play.
Pitik-pitik.
Si Hayate.
Ha, ha, ha. Kita na ba kayo? Uy, hindi pa ata nag-send tayo ng picture. Hindi pa tayo nag-picture tatlo
Oo.
Bakit magpipicture pa?
ah.
Eh, ito, tawagan natin.
Ayan, hi, Hayati.
Shout out.
Mag-picture tayo, be.
Oh, baliktad yung
One, two, three.
<laughs>
oh, the trio.
Dabs.
Bakit daw hindi pa tayo nag-send picture? Sagutin mo.
Pag umuwi si Hayati, magkita-kita tayo.
Oo, si Hayati.
Hayati, ikaw yung ha. Pag umuwi ka ha.
Maraming kwento yan eh.
Ayan na, ayan na. Oh, si Pigadong. Open cam.
Pegado.
Andito.
Nandito kami ni Kuya Nanding. Oh, ayan oh.
Yan.
Ikaw na lang at <laughs>
Ayan.
Ikaw na. Ikaw na lang ang luluwas.
Ikaw na lang at saka si ano.
Si Hayati.
Hayate.
Ayan guys. Nasaan ka na?
Nasaan ka na daw?
<laughs>
Yeah. <laughs>
Hayati.
Nandito ako.
Ibinta ko na nga daw si Karing eh.
Nabuang ako. Oy, nawa. Hindi, hindi ako nakadala ng...
Nang
Kanina, ya, akala ko, nung nagkuha kami ng ano, ng A T M, akala ko, nadala ko yung pera ko.
Walang pera. <laughs>
Sus, buti na lang, mayroon akong nalagay dito sa bulsa five hundred. Kasi sa cellphone ko yung one K. Tingnan mo si Pigadong, pag magtawag talaga, magpa-cute-cute yan.
Siyempre.
Pigadong.
<laughs> Pag magtawag yan, magpa-cute-cute yan si Pigadong. Pag mag-video call kami ni Pigadong, magpa-cute-cute yan.
Eh, siyempre.
Grabe si Pigadong. Storyteller of the Year.
<laughs>
Ang tindi.
Ang tindi.
Yeah.
Ang galing-galing.
Ay, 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 mag-vlog ka na dyan kasi shout out mo sila nandito.
Ang galing-galing mo.
Oh, shout out, Pigadong.
Oh, shout out Pigadong.
Pigadong social.
Mahusay na storyteller.
Pag ano, social, yan guys. Shout out nyo yung sarili nyo dyan guys.
Dinalhan kami ni Kuya ng ano, ng orange. Tapos, banana.
Tapos may baon silang mga, anong tawag dito?
Ewan ko ano.
Ito yung akin, oh.
Mga iba't ibang chichirya.
Nandun siya sa akin. Ma binilhan kami ni Dabs ng siopaw. Ha?
Si Hayate nawala sa Mega Mall.
<laughs>
<laughs> Si Hayate nawala sa, Piga, sa Mega Mall.
Ayun, ayun.
Sabi mag-usap sa Mega Mall, nawala.
Iniwan na namin si Hayate si Mega Mall.
Shout out Hayati.
Hayate Lane Vlogs.
Hayate Lane, five minutes na yan.
Ah, ito,
Okay.
Yan, mag-outro na yan.
ah, salamat mga ate at mga kuya. Next time ulit tayo and God bless.